Pampahaba ng dugo. Ay, ano yun? Pampataas ng dugo. Andito ako sa talipapa. Talipapa ng ano ito? Tamaro. Okay. Talipapa ng Tamaro. Talipapa ng Tamaro. Ayan. Talipapa ng Tamaro. Andito lahat, mga gulay, isda. Hi, pamangkin.
Hi!
Ayan, morning. Ayan, hanggang doon yung talipapa. Ayan.
Isda, buhay na buhay.
Bibili tayo ng sibuyas. Okay lang, good morning.
Morning.
Kumusta na ang umaga mo? Long time no see.
Long time no see, okay lang.
Okay lang. Bibili ako ng 1 kilong sibuyas. Mampili ka, Jason.
1 kilong sibuyas?
Oo.
Malalaki, tay?
Lagyan mo ng malaki, maliit. Yung good, ah. Yung walang nabubulok. Yan, daming mabibili rito. Para ka nang pumunta sa palengke talaga. 1 kilong sibuyas. Haluan mo ng ano, yung medium. Okay.
Ano pa ba?
Basta ang tamo lang, ano, ay okay. And then, 1 kilong bawang.
1 kilong bawang.
Oo. Ito, 1 kilong sibuyas. Daming mabibili rito.
Ano pa ba?
1 kilong bawang. Yung magulang ha, kasi pagka tumubo na yung ugat, mahinang klase, nabubulok.
50 sa kilo.
Uli 2 kilo. Kilo.
Sobra.
1 kilo. Ihalo ko to.
Hindi, ibig mo, ibukod mo ng supot.
Alagda!
Piso sa kilo. Talas spider ko, tatay, 120 lakuan ko. 100.
Agali, agali, agali bili.
Mangura labat, tay. Ay, ay, 160 lakuan ko, 150 labat, sarado. 250 po lahat.
Magkano uli, magkano ito uli?
150 po yan.
150 pesos.
Opo.
Ayun sibuyas?
100 na lang.
100.
100. So, 250.
Opo, opo.
Okay. Anggapo lay kwarta ka.
<laughs>